So, uwi na kami.
Pa-tempered na kayo, sir. Tempered glass natin, fifty na lang. Libre na palagay, tempered. Tempered glass na kayo, ate, kuya. Tempered glass.
Kunti na lang yung tubig. Nagkaputik-putik na naman ako. So, ayan na guys. Magsisimba ako. Papunta ako ng simbahan. L R T two. Kunting tubig na lang. Kasama ko si Ate Pearl. Wala nang masyadong putik. Pero konti na lang yung baha. Buti na lang ti wala kang talsik.